Maaaring mong kainin. Isa, malusog na pagkain. Pumili ng mga pagkain na mayaman sa bitamina at mineral tulad ng mga prutas, gulay, at mga butil. Ang mga ito ay magbibigay sa iyo ng sapat na enerhiya at sustansya para sa iyong katawan. Dalawa, light na pagkain. Iwasan ang pagkain ng malalakas o mabigat na pagkain bago ang massage. Ito ay upang maiwasan ang pakiramdam ng kabusugan o kahit pagkaantok habang ikaw ay nagpapamasahe. Tatlo, sapat na tubig. Uminom ng sapat na tubig bago ang massage upang maiwasan ang dehydration. Ang massage ay maaaring magpalabas ng mga toxin sa iyong katawan, kaya mahalaga na manatiling hydrated. Apat, iwasan ang alkohol at stimulants. Iwasan ang pag-inom ng alkohol at mga stimulants tulad ng kape o tsaa bago ang massage. Ang mga ito ay maaaring makaapekto sa iyong karanasan sa pagpapamasahe at maaaring magdulot ng di kanais-nais na epekto. Tandaan na ang mga ito ay mga pangkalahatang rekomendasyon lamang. Kung mayroon kang mga espesyal na pangangailangan o kondisyon sa pagkain, mas mabuti na kumonsulta sa iyong doktor o nutritionista bago magpamassage.